Magluluto tayo ng mga ulam. Dito yung lechon. Oh. Lechon para siyang ham. Na-frozen, bago ko tinuno ko sa baba ng ilang araw. Yan, para siyang ham. <laughs> Ari yung pigilan ng lechon. Tira-tira. Awin tinira. <laughs> Mabango pala ito. Mabango pala ito, no? Ini?
Ano ba ini?
Maganda pala mga dairy cream dito sa Taiwan kumpara sa atin. Mabango pala ito. Tumisting ako. Sumubok lang ako.
Naka-live ka pala. Ito?
Mamaya pala panghuli. Ano yan?
Hindi, ano ko sa gulay ko.
Akala ko, sauce, pinaka-sauce niya.
Hindi kinain. Sila pero kumain.
Eh, sa patay may napoy.
Saan?
Yan.
Ayan.
Sesame.
Ah, sesame, magkano yan?
Isa pa kayo.
Talo? Wala. Laga lang.
Oo.
Grabe na yan ito, lutuan. Mataas masyado lutuan ito.
Mm.
<laughs> Pang 7 footer to ang taas ito eh. <laughs> Ako. Itlog.
Hindi. Sambog. Kasama pa ako dyan.
Ha?
Kasama pa ako.
Saan?
Diyan.
Sa video? Oo. <laughs>
Huwag mo isama ako, lagyan mo yung emoticon.
Yan na.
Ah, meron pa pala doon. Tapos yun na. Yung pala yun.
Ang lasa.
Ay,
Ah, dahon niya, broccoli yan?
Laki nga.
Ginakain pala dito ang dahon ng broccoli?
Taiwan din.
Ang alam ko, sayote laang eh.
Taiwan. Yan talaga ang Taiwan. Lahat ng dahon na pwedeng kainin.
Kaya pala hindi sila tumatanda eh.
Hindi.
May sila kumain pa ng kakaiba. Dahon-dahon.
Madilim ang paligid. Alam mo yung kanta niya?
Hindi pa.
Madilim ang paligid. Ang Taiwan, kaya maano ang mga agriculture nila dito. Magagaling ang
Kaganda dito, wala mga insekto sumisira sa halaman.
wala, magaling. Pati mga sa ilalim ng tulay may tanim. Yung ano, yung galing ano. Basta may lupa.
Sa atin, <laughs> wala.
Wala. Malawak ang lupa, walang tanim.
Oo. Sa atin, ang tinatanim ay subdivision. Bahay. Nauubos ang mga ating mga agricultural. Nauubos na.
Ayos na yan. Sunog na. Wala palang iyong ano, pang-vlog.
Oo.
Kaya ito tubig. Aso. Kumain.
Ang sarap.
Ang sarap.
Yan, may bawang.
Bawang paminta lang. Sayang bawang, sayang. Kinukuha yung bawang.
Yeah, sunog na.
Ayan na, sige, ay, wala na eh. Wala nakasalang na eh. Bawang yan.
Sarap kay makain yan eh. Sarap sa kanin. Bawang.
Yummy. Ano yan? May taba?
No! <laughs> Pigi yan! Ang lechon naman ay walang tabang nagkataon dito. Wala. Lagyan mo bawang kaya yan.
Ha?
Lagyan mo bawang. Kaluto, sabay kain.
Hmm?
Pagkaluto, sabay kain.
Oo, yan masarap.
Ganda ng araw ngayon. Araw eh.
Tanggalan. <laughs> Tapos na yata ang taglabi ngayon, oh. Tapos ng winter dito ngayon. Mga hindi na naka-jacket eh.
Ano to? Suka?
Mama mo yung ba hindi magustuhan?
Ano to yung lechon? No?
Hap.
Masarap siya.
Tikman mo yung ano, gulay ko.
Yan, kakape muna ako. Gusto ko kape.
Bawang. Ang dami nga. Baka hindi lang isang kilo yan. Ang dami pala Ocean.
Ginayat-gayat ko yun eh.
Half kilo.
Sarap. With kape.
Hmm?
With kape.
No, bawang.
Ayan, mati bawang. Sunog na yan. Talagang gusto ko yung bawang.
Mm.
Rose.
Oo.
Nakabili na yung palaman?
Dahon ng broccoli.
Nakabili ka ng palaman?
Oo. Oo, ano na lang,
Oo.
Hap. Hindi na.
nag-sandwich na lang.
Hindi dahon ko nakakain.
Baka mas
Nagbili na naman din ng tinapay.
egg sandwich na lang. Baka masira yun.
Hindi daw, sabi ni Jen, nandito si Jen.
Sinabi mo kay Pastora.
Ha?
Sinabi mo kay Pastora.
Hindi. Eh, para ano?
Di ba nag-chat ako sa group, sabi ko yung egg sandwich. Sabi naman niya wag egg sandwich.
Ay, wag ba?
Oh, basahin mo yung sa group. Pero nakabili na kayo.
Oo, naglaga ng itlog.
Hindi, okay na yun.
Papunta dyan si Andy. Sa inyo.
Oo nga. Mayonnaise, nakabili na kayo.
Wala pang mayonnaise.
Oy.
Pagbalik pa lang ni Andy.
Eh, kung wag nang egg sandwich. Baka mabagalan tayo. Pwede naman lagi ilagay sa adobo yung itlog.
Di ba sabi wag daw mag-itlog?
Hindi, akala niya itlog na
Nasaan ba si Andy?
pamimigay ng na ano. Pero may babalatan na natin yun.
Kasama sa adobo.
Ano ba sa...
Sabi mo,
Bawal ba yung egg sandwich? Di ko naman nabasa.
sabi mo, ano mo.
Oh.
Sabi ko,
Baka daw mapanis.
hindi, basahin mo yung sa ano. Sabi ko egg sandwich.
Malamig naman panahon.
Ang reply ni Pastora, wag egg sandwich. Ano mo?
Hindi pero nag-sandwich tayo ng pineapple.
Saan ba?
Malamig.
Malamig.
Sa CMT ba yon?
Mm.
Huwag na tayong gumawa ng egg sandwich. Ah, oo. Tapos sa tinapay, peanut butter na lang. Huwag na tayo gumawa ng egg mayo. Oo nga.
Mm.
Para mamura sana.
Eh, okay na naman kung ano.
Oh, mas mura nga yan. Egg sandwich.
Kaso baka,
Diba?
Oh.
oo nga, kaso baka, <laughs> magalit si Pastora.
Kasi nung nagpanaranda tayo, yun yung ginamit natin. Eh, tag-araw pa yun.
Hindi nga.
Tag-init pa. Pero tumagal pa ng gabi.
Ba?
Binudget mo na lang, tama mo.
Eh, sabi mo kay Pastora, chat mo na lang.
Hindi mo napansin. Nakabili na.
Oo, ganun na lang.
Sige, sige.
So, sorry po, nakabili na po.
Mm.
Oo, sige.
Oh, sige, sige.
White lies ba yan?
Mamaya pupunta ko dyan.
White light.
Oo. Nilalaga pa naman na namin yung itlog.
Tapos ito, dahon talaga ito ng
Mm.
Mayonnaise na lang wala.
ano, ng broccoli.
Mm, sige, sige.
Kukulin, para yung magulang mo na ano.
Nakakain dito. Iniisip ko para siyang bago eh.
Ako dito.
Sarap.
Hindi mo white lies yun kasi hindi naman niya nabasa.
Hindi napansin.
Para siyang ano eh, talbos ng bago. Yung nakukuha sa gubat.
Hindi mo tayo dahon.
Kulang.
<laughs> Masustansya daw yan.
Ano?
Ano? Paborito doon ng Taiwanese yan.
Pesta tayo ngayon eh.
Ha?
Pesta.
Kaya na ma'am, lagi may gayaan.
Kaya pa hindi tumatanda.
Dahon ng ulo. Yung pa nga doon.
Ano tatanda, wala nang pupunta ng
Na. Yung mga Taiwan kaya hindi agad natanda. Dahil tamad lang dito ang walang pera. Sa akin kasi kahit magsipag ka, hindi kasi ang pera. Dito kasi may trabaho.
Baliktad naman. Pag ikitrabaho ng trabaho ng gulping hirang trabaho, nakakatanda.
Hindi, dito iba.
Dito man, pagkatrabaho ka ng todo, babata ka. <laughs>
Siyempre kasi katumbas ng hirap mo, katumbas ay pera, malaki. Kaya nga sa'yo, pag hirap, pagliit.
Sa atin, puro ugat ang mga braso, ng mga kamay, batak ng trabaho.
Ang paa ay parang duyan na. Ang kamay parang duyan na. Kalyuhin ng mga palad. <laughs> Dalas ko yun eh.
Hindi ka, tiyan, wala kang warts, ano?
Hmm?
Wala kang warts.
Mukhang lagi nakasimangot.
<laughs>
Ako meron na rin yun na edad na eh.
Ang iyong inay mo na ha?
Hmm.
Oh, ang Nita.
Nabagsak yung mata ng nagalaw.
Mala, mala lang. Pero yung mukha hindi.
Kala ko nagkape ka.
Ano? Pangawa.
Star. Tulog pa siguro si Berhel. Bababay ng tulong. Wala ka nang kita niya. Kala ko kung credit card ka na eh.
Sino?
Ikaw.
No. Ayoko.
Pwede ka mag-apply na eh. Naingganyo ka lang.
Hmm. Hindi ako na nakaka-discount. Hindi pa ako marunong mag-gamit niyan.
Bye. Sabi din mamaya-maya. Maya-maya. Ang tapos saan?
Ulam.
Lechon. Ay, lechon?
Lechon na naman.
Oo.
Itlog. Hmm.
Nag-KFC kami.
Diba?
Kaya pa hindi na, hindi.
<laughs>
Nag-KFC kami ni, ano, ni Ate Lynn.
Eh, ang asparagus, masarap.
Pagos.
Pagkain ng mayaman na. Asparagus. Pag may stick, lagyan ka na, may katabing asparagus.
O paano pagkain ng mayaman? Na, mahirap. Sa atin.
Tapos ang kamote.
Eh, ano pa? Malunggay.
Malunggay.
Ano pa? Yung babao. Bago. Yugyugan.
Hindi ah, mas mayaman pa ang pagkain ng mahirap eh.
Bakit? Ito eh. Ang pinaghihirapan eh. Eh, ang mayaman hindi mo nagtatanim yan eh.
Yung bili ng bili. May pambili. Mahirap.
Hindi, walang pambili, nakakain.
Noon. Ay, walang pambili, kakain, ano?
Ang kinakain mayaman, kinakain ng mahirap.
Nung nagtrabaho nga ako sa Laguna, eh, parang hindi ka makakain pag walang pera. Tumatakbo doon may pera.
Sa Manila.
Doon sa Manila nga. Tingnan si ano, nung kami doon sa hotel, oh, napinuntahan namin condo ni Kat.
Hmm.
Hmm.
Ay, grabe. Dahil siya ang nakapaligid sa kanya, puro transpo. Ang pagkain parang mauubusan, kaya mo umubos sa isang araw sa 1,000. Tapos pumunta kami doon sa restaurant na kinainan. Parang mall na mayaman, kumbaga dito yung Chongyo na mayaman. Di pumunta kami. Akala ko iba. Akala ko mga pagkain mura lang. Naku, ang binayaran nila, di ba kulang-kulang 10,000, ano? Yun lang ang pagkain.
Hmm?
Pagka, oo.
Pang mayaman nga eh.
Hindi, ang pagkain lang naman ni ano eh. Parang kung sa ganung presyo, expected mo na yung sobrang sarap. Parang ganon. Kare-kare, mas halo-halo. Hindi. Pag sanay ka kumain tayo sa ibang bansa, iba ang level pag kumain ka sa Pilipinas.
Chef kasi binabayaran yun.
Diyos ko po. Ah, sabi ko, eh, 10. Ano?
Chef cook, palpak magluto.
Oo nga. Yung pinagmamalaki Pastor kasi. Punta kami doon sa may Taytay.
Ay, nga niya mo yan, ne.
Mm. Mm.
Busy.
Ay ano, kami eh, mas masarap ang luto ng bukid. Chef ng bukid. Katulad ng ano, ng gitang gabi, gitang kamansi, langka, mga exotic gulay.
Ala.
O mga talagang bukid na bukid na. Masarap kumain.
Sa bukid, walang papel.
<laughs> Yung tumira ko sa Kamangyanan, sa bundok, ay masarap ang pagkain nila eh.
Yung maganda sa panin, sariling panlasa, no? Yung sasarapan niya.
Basta yung pag kasi kumain, maraming sarap dito.
Nakakalula ang karne. Galing, tatlo ng taba.
Kaya mas
May medical tayo bukas, mag-alarm ka 5 o'clock.
Bahala na.
huwag ka na maligo.
Kaya maligo.
Gusto mo.
Hindi ka naman siguro na ano.
Papadala na kita ng 2,000, in case lang. Na kung babayad o hindi. Pero huwag ka na magbabayad ah. Ito ay susunod sa dalawa. Kung ano yung ginawa ni Ate Lene,
Pero mas maganda magbayad ka na para wala nang hassle. Kasi i-explain mo pa yung renew.
Hindi na.
Hindi, alam niya na yun.
Okay, alam na nila yun?
alam na nila yun. Oo, magaling mag-English yung mga yun. Oo.
Hmm.
Sayang din yun.
Mm.
Sayang din.
Hindi kasi iniisip ko kung salary deduct or
Hindi, hindi yan salary deduct.
ay broker.
Mm.
Isasabay na dun sa 1.5, sa 1.5, yung 7.
Yun na. Kaya ano kayo dun sa yung binabayaran yung barcode, iniiwan sa ATM na.
Mm.
Yun yun. Para si Eros makalimandaan. Kasi pag siya nagbayad, wala siya 500. No, Eros? Oh. Kasi papadala ko kasi siya ng 2,000. Ngayon, pag di siya nagbayad, <clears throat> makaka-500 siya. Ibabalik na sa kanya 5. Pag nagbayad siya, wala siya 500.
Ayos.